Alam niyo ba, mga kapatid, bakit yung Marcos Kapitulo 7 ang ginagamit ng ibang sekta para patunayan na nilinis na daw ni Kristo ang lahat ng mga karumaldumal sa Lumang Tipan? Bakit hindi nila ginagamit yung Mateo Kapitulo 15? Eh magkaparehong istorya lang naman yon. Ang dahilan kasi, mga kapatid, kung gagamitin nila yung Mateo Kapitulo 15, ay mabibisto sila na mali ang kanilang pagkakaunawa sa sinabi ng Panginoong Hesus sa ganoong pangyayari. Kasi sa Mateo Kapitulo 15 ay isinulat ni Mateo ang kumpletong detalye na sinabi ni Kristo na hindi na isulat ni Marcos. At ito yung makikita natin sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 20. Ganito ang pagkakasulat.
Ito ang mga bagay na nangakakahawa sa tao. Datapwat ang kumaing hindi maghugas ng mga kamay ay hindi makakahawa sa tao.
Kaya mga kapatid, kung ang Mateo Kapitulo 15 ang gagamitin ng ibang sekta, ay mabibisto sila na mali ang kanilang pagkakaunawa sa sinabi ng ating Panginoong Hesus patungkol sa ganoong pangyayari.